Umaga iyon ng ikatlong araw matapos mamatay si Jesus sa krus. Ayon sa Ebanghelyo ni Juan, maagang pumunta si Maria Magdalena sa libingan ni Jesus. Ngunit ano ang nakita niya? Ang malaking bato na nakatakip sa bukana ng libingan ay naigulong na. Nakakatakot na nga para sa isang babae ang magpunta sa libingan mag-isa, ngunit gaano kaya katindi ang takot ni Maria nang makita niyang naigulong ang malaking batong iyon. Agad siyang tumakbo at sinabi kina Pedro at sa alagad na minamahal ni Jesus, kinuha nila si Jesus. Hindi ko alam kung saan siya dinala. Nang marinig nila ito, agad silang tumakbo papunta sa libingan. Ngunit wala silang nakita roon kundi ang telang lino at ang pamigkis na nakabalot noon sa ulo at katawan ni Jesus. Pagkaalis ng mga alagad, nanatili si Maria at umiyak sa labas ng libingan. Bakante na ang libingan. Siguradong may kumuha sa katawan ni Jesus, naisip niya. Naranasan mo na bang umiyak ng ganoon? Iyong tipong sa sobrang lungkot ay nawawala na ang takot mo. Muling sumilip si Maria sa loob ng libingan, at laking gulat niya nang makita ang dalawang anghel na nakaupo roon. Maaaring naawa ang mga anghel kay Maria na mag-isang umiiyak, at tinanong siya, "Bakit ka umiiyak?" Sumagot si Maria, "Kinuha po nila ang katawan ng aking Panginoon. Hindi ko po alam kung saan nila siya dinala." Nakakalungkot na namatay si Jesus, pero mas lalong nakapanlulumo para kay Maria na kahit ang katawan niya ay wala na. Sa sandaling iyon, may isang lalaki sa likuran ni Maria. Si Jesus iyon, siya ay muling nabuhay. Tinanong niya si Maria, "Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Dahil siguro sa labis na pag-iyak o dahil mahirap makilala ang muling nabuhay na Jesus, hindi niya agad nakilala si Jesus. Akala niya ay tagapag-alaga ng hardin, kaya't sinabi niya, "Kung kayo po ang naglipat sa kanya, pakisabi kung saan ninyo siya dinala at kukunin ko siya." Ngunit tinawag ni Jesus ang kanyang pangalan ng mailambing Maria.
At isang kamangha-manghang bagay ang nangyari. Nang marinig ni Maria ang kanyang pangalan, agad niyang nakilala si Jesus ito. Lumingon siya at kinilala siya. Sinabi ni Jesus, "Huwag mo akong hawakan." Karaniwan kapag nakikipagkita tayo sa isang tao, tayo'y nagkakamayan, nagkakape, o kumakain ng magkasama. Ngunit bakit kaya sinabi ni Jesus na huwag siyang hawakan? Maaaring nais niyang ipakita na ang tunay na pakikipagtagpo ay hindi sa paghawak, kundi sa pagkakaugnay ng mga puso. Ang muling nabuhay na Jesus na nakilala natin ngayon sa salita ay hindi isa na makikita o mahahawakan ng ating mga mata at kamay. Ngunit siya ay patuloy pa ring tumatawag ng ating mga pangalan sa ating mga puso. At kapag narinig natin ang tinig na iyon, makikita natin ang tunay na Jesus na muling nabuhay, hindi ang bakanteng libingan, kundi ang buhay na Panginoon.